Yun, check natin ang comment section natin mga idol. Meron na naman ditong nag-comment ng requested location ng ating paglalapagan ng bakas. Tingnan natin. Yun, sana sa amin. Sa balon. Yun, requested. Check natin guys yung profile niya kung meron siyang shared post sa ating video. Yan. Oops. Eto mga idol, oh. Yan, pusuan na natin to. Let's G. Yan. Sana sa balon. Yan, sa balon daw ang kanyang request. Kaya, idol, abang-abang na lang sa balon. Napakalawak kasi ng balon eh. Saan kaya tayo dun maglalapag mga idol? Abang-abang na lang. Let's G. Pusuan na natin to. Bye-bye.
Mga idol, ready na ulit tayo mga idol. Mag-iiwan tayo ng bakas as requested. Saan tayo mag-iiwan? Sa Fiesta Community Balon, Anito, Mariveles, Bataan. Abang-abang sa ating upload video. Mga idol, ito nga pala yung ating ibabakas ngayon. So, alam niyo ba kung nasaan tayo ngayon mga idol? Yan. Yan. Itong sticker natin guys, dito lang natin ito iiwan. Sa mga nakakaalam kung saan lugar to mga idol, ah, nandito tayo ngayon sa Balon Fiesta Community. Yan. So, ito nga pala yung location natin mga idol. Oh. Check the place. Yan. So, nandito tayo ngayon sa Fiesta Community dito sa Balon. Kung alam niyo itong lugar na to mga idol, puntahan niyo na. Let's go!